Eto, pangalawa nating paksa. Matagal tayong walang nabalita ang kwento tungkol sa kanya.
Actually, na-timing nga, di ba sabi ko nga sa'yo kanina, hinahanap ko siya.
Oo nga. Oo nga.
Oo. Marami rin naghahanap sa kanya.
Oo. Di ba? In fairness naman.
At maraming umaasa sa kanyang pagbabalik.
Tama, siyempre maraming ano na kaya nangyari sa kanya?
Mm.
Ang tagal niya naman bumalik pagkatapos ng eleksyon.
Pagkatapos na,
Oo.
Oo, ng ano, senador. Na nalot siya.
Nalot. <laughs>
ikaw naman din pa diretsuhin.
<laughs> Oo.
Oh.
Hindi, kasi marami ang nagtatanong talaga na saan na daw ka talaga si Willie Revillame pagkatapos ng eleksyon na kung saan ay siya'y natalo.
Okay.
Ayan.
Oo.
Marami po talaga nagtatanong kasi nananahimik si Willie Revillame.
Mm.
Ang dami-dami talagang umaasa sa kanyang pagbabalik. Pero eto ang pinakahuli nating balita na nakuha.
Latest.
Oo. Nakikipag-usap siya sa mga bossing ng TV5.
Oh.
Kasi doon pa rin naman pala siya babalik eh.
Mm.
Oh.
Hindi naman ibang istasyon. Doon pa rin sa TV5. Mukhang hindi sila nagkasundo. Ang gusto niya, ang istasyon ang magpo-produce.
Oh.
Hmm.
Ang sabi naman ng istasyon, mag-block time ka na lang. Ikaw ang mag-produce ng show mo, kumuha ka na lang ng oras sa amin.
Ay, maganda yun, no?
Oh.
Oh, dati naman yung ginagawa yung
'Di ba?
Oh, oo.
ganyan eh, di ba?
Kasi 'di ba magawa niya ang gusto niya. Kasi basta magbayad na siya ng oras.
Mm.
Oo, yun lang yun eh.
Yes.
Iba block time niya yon.
So, ano nangyari?
Oo.
Eh, bigo, hindi tinanggap ng TV5 na sila ang mag-produce.
Ah.
Oh.
Ang ginawa ni Willie, ayon sa aking source, di ba may mga gamit pa siyang naiwan doon bago nag-eleksyon, nung bago matigil yung kanyang programa?
Mm.
Mm.
Pinaghahakot niya lahat, binalik niya sa Will Tower. Kinuha niya sa bakuran ng TV5.
So, ang ibig sabihin nun, wala na.
Eh, parang siya nagtampo sa bigas. Di ba? Parang ganon.
Ah, so wala na pag-asa pag gano'n.
Oo.
Wala na tayong aasahan.
Sayang yun.
Baka naman magkaroon pa ulit ng isa pang pag-uusap. Baka naman kunin niya na ulit sa Will Tower yung mga gamit.
Oo nga.
Ibalik na rin niya sa TV5 dahil pumayag na rin sa gitna ang TV5.
Ibalik.
O pwede rin na dito rin siya magla-live sa Will Tower.
Sa Well Tower na ginagawa niya noon yun.
Oo, na ginagawa niya naman yun.
Oo.
Kaya lang walang audience.
Nung pandemya yon,
Oo, walang audience.
Mm.
Oo, hindi siya po pwede magpaano ng audience.
Pero alam mo kung ako kay Kuya Will, talagang dapat mag-block time siya.
Oo, paano yun?
Kasi di ba siya ang boss ng sarili niya eh. Di ba kasi pagka may kasosyo siya, mayroon pa ibang mga producer.
Hindi naman siya nakikipagsosyo.
Hindi, ibig sabihin, oh,
Kayang-kaya naman ni Kuya Will.
Co-production with the network.
Ayun.
Oo.
pagka may ibang ano kasi, hindi mo naman siya masuper kasi.
Ah. Matigas ang ulo niya kung ano man ang dapat at hindi niya dapat gawin.
Di ba? Matigas ang ulo niya. Oh.
Wala naman siyang pinakikinggan. 'Di ba?
Mm.
Mahirap to.
Kaya mas maganda talaga mag-block time siya, siya mag-produce ng sarili niyang programa. Babayaran na lang niya yung oras.
Hala, akala ko pa naman, di ba maraming umasa na nababalik na siya.
Ayun.
Eh ngayon, paano ba?
Oo.
Parang lumabo yata ang tubig.
Meron pang pictorial siya na nando sa bagong studio na
Studio.
Oo.
O, di ba?
ginagawa.
Di ba?
Ano ba yan?
Nako, dito na siya. May bagong studio na para sa Will to Win.
Oo. At saka ini-inspeksyon niya pa nga, di ba?
Parang ganon.
Yung studio na yun.
At saka 'di ba ang TV5 pinalalaki lahat ng mga audience ano, 'di ba?
Oo.
Oo, pati yung sa Eat Bulaga.
Sa talaga, 'di ba?
Oo.
Umpisa pinalalaki na nila ang mga audience ano nila.
Alam mo, sa unang pag-uusap, naging bigo.
Oo.
Kaya hinakot niya yung mga kagamitan niya. Malay naman natin, baka biglang magkasundo naman sa susunod.
Oo, gano'n
Ay.
Diba?
naman, 'di ba? So ngayon, nasaan na si Kuya Will?
Ang sabi, nagpunta sa Singapore ba?
Oo, asan na siya?
Parang
Ah, nasa Singapore siya
Oh.
siguro, oo.
ngayon. Anong ginagawa niya doon?
Bakasyon ning.
Natutulog. O hindi,
<laughs>
Hindi kaya oo.
alam mo, sasabihin ko, kapag si Willie Revillame nasa ibang bansa, hindi siya mahilig maglagalag.
Lumabas.
Hindi siya mahilig yung pakalat-kalat.
Ah.
Ganon siya talaga. Nasa loob lang siya ng hotel, nagpapahinga.
Mm.
Lagi siyang ganon. Kahit kapag may mga show siya sa ibang bansa, hindi mo siya makikita na pakalat-kalat.
Ah. Mm.
Kaya yung premium nga niya mataas eh, di ba? Hindi gaya dito, yung ibang artista, nakikita mo kahit saan.
Oo. Kung saan-saan. Oo.
Tapos nag-aano pa, nagba-vlog pa, may mga
In fairness.
Oo.
content, di ba? Si Willie walang ganon. Kaya kahit paano, yung kanyang premium na pag-iingatan niya.
Oo. At in fairness kay Kuya Will, tumigil siya sa social media.
Oo.
Tumigil din siya. Pinahinga niya na rin ang sarili niya sa mga negatibong naglalabasan, di ba? Kaya in fairness, maganda na rin na tumigil siya. Kaya lang,
Ang ganda sana nung pananahimik para kapag sumultada na ulit, ang ganda-ganda na, no?
bago, oo.
Oo, dire-diretso
The new Willie Revillame, oo.
Oo, pero mukha yatang
na, oo naku.
<coughs> Lumabo ang tubig.
matatagalan pa. Matatagalan pa dahil malabo itong nangyari na ito na nung hindi magkasundo, pinahakot yung gamit. Ang umiral na naman dito, yung kanyang emosyon. Hindi na naman niya napigil ang kanyang sarili. Ba't mo ipahahakot? Hindi ka ba umaasa na baka isang araw sa muli niyong pag-uusap, magkakasundo kayo?
Yun ang ating aalamin.
Diba?
Oo.
Sana meron pang pangalawang pag-uusap. O baka naman, kaya yung hinakot tayo, baka naman merong network na tumanggap sa kanyang iba.
Kaya nga.
Ay, hindi.
Ay, wala, mm.
Wala, wala, wala. Unang-una, hindi na siya makababalik sa ABS-CBN.
Dahil si oo.
Walang prangkisa at saka meron silang hindi pagkakasundo. Sa GMA7 naman, nagpaalam na siya.
Mm. Tapos na, oo.
Diba? Sa PTV4 naman, sabi mo nga ng
Ay, baka kukunin nga siya ng PTV4. Kasi di ba si ano yung bagong general manager ngayon doon? <laughs> Hindi kaya hinakot?
Sino?
Kaya hinakot niya yung mga kagamitan.
statement yang sa'yo, ha?
Oo, di ba?
Meron ka na namang ano, ha?
Oo, di ba? Kaya hinakot niya.
May pailalim kang ibig sabihin dyan.
Di ba? Baka siguro, baka nag-usap silang dalawa ng bagong general manager doon sa PTV4.
At kayo mag-produce ng show ko, ganon.
Oo, di ba?
Sa palagay mo.
Baka pinag-usapan, siguro pinag-usapan. Ako sayang hindi ko siya naitanong nung nakita kami.
Sino?
Yung general manager.
Sinong GM?
Yung, oo, Pagar.
Ay! Si Tita Malu! Fagar!
Oo, ng PTV4.
Pero hindi sila magka-close.
Ah, hindi sila magka-close?
Kasi mulat-mula, di ba, Eat Bulaga kalaban, <laughs> Wowowin.
Hindi sila magkabagang.
Ay, hindi sila.
Oo, hindi.
Ay, wala. Di wala siya, ano. Doon na lang siya.
Sayang, ano? Ito na sana yung pinakaabangan, hinihintay.
Sayang, dahil pa naman.
Sabi nga natin, kahit hindi naman natin sinasangayunan ang pag-asa ng iba nating kababayan, si Willie Revillame.
Oo, kasi marami rin siyang napapasayang kababayan natin.
At natutulungan. Di ba?
Yes, yun naman.
Kaya nga na-miss tuloy ng mga tao yung hello! O, bibigyan kita ng 20,000.
Hindi ganyan ang pagsasalita. Bibigyan kita.
Kring! Hello! Bibigyan kita ng 20,000.
20,000.
20,000. At 20,000.
Paano, paano?
Wala namang halak si Kuya Will, Day. <laughs> Pati lagyan mo naman ng halak si Kuya Will, Day.
Taga-Turkey. May Turka.
Si Kuya Will kasi eh.
Paano? Paano?
Sabi, kring, hello! Sino to? Ah, taga-Butuan ka oh. Sige, bibigyan kita ng 20,000.
Gumagano ba si Willie? Gumagano ba?
Parang haba ng... Hindi mo mahaba ang dila ni Kuya Will.
Ay nako, pinabababaw na lang po namin ang issue, pero yun po ang kwento natin. Kantahan mo na si Willie Revillame.